Good day everyone! Welcome for another video. Sa oras na ito, ating pag-aaralan ang Chapter 37 ng The Voice in Speech and Song entitled Tamang Paggamit ng Tinig. So samahan niyo po ako sa pag-aaral na ito upang ating malaman at maatin pong maunawaan ano ang tamang paggamit ng ating tinig. Sabi dito, ang wastong paggamit ng tinig ay makapagbibigay ng benepisyo sa pisikal na kalusugan at magpapalawak ng kapakinabangan at impluwensya ng mga tagasunod ni Kristo. Sa pamamagitan ng pagbagsak sa masamang mga kaugalian ng pagsasalita, nagiging nakakainip ang mga tao bilang mga tagapagbasa at tagapagsalita. So mga kapatid, sa ating topiko ngayon, nagbibigay lamang ito ng paalala sa atin kung papaano natin gagamitin ang ating mga tinig o ang ating boses sa pagsasalita upang ito po'y malinaw na maipahahayag natin sa mga tao. Lalong-lalo na, kailangan nating basahin ng wasto ang mga salita upang atin pong malinaw na maipahahayag ito. Sabi pa dito, ngunit ang mga itinuturing na sapat ang katalinuhan upang maging mga misyonero o makipagtransaksyon sa negosyo ay dapat may katalinuhan ding baguhin ang kanilang paraan ng pagsasalita. Sa pamamagitan ng maingat na ehersisyo, maaari nilang palakihin ang dibdib at palakasin ang mga kalamnan. So dito, tayong mga tagapagsalita ay atin din pong i-ehersisyo, pangalagaan po natin ang ating mga katawan, ang ating mga kalusugan, upang maging isa po tayong instrumento ng Panginoon na mapangalagaan at maipabalita ang mensahe ng katotohanan. Unang-una ay pangalagaan ang ating mga katawan, at the same time, para magamit tayo sa kanyang katotohanan. Na ang mga bagay na ito ay kinakailangang may katalinuhan tayo na gamitin kung paano ang ating mga tinig, sa ating mga boses, sa ating mga pananalita, kung paano tayo magsalita ng tama at maingat na ito'y i-ehersisyo. Sa pamamagitan ng pagbibigay pansin sa wastong mga tagubilin, pagsunod sa mga prinsipyo ng kalusugan ukol sa pagpapalawak ng mga baga at kultura ng boses, ang ating mga kabataan ay maaaring maging tagapagsalita na maririnig at ang kinakailangang ehersisyo para sa tagumpay na ito ay makapagpapahaba ng buhay. So, kapag pala nagpapagamit po tayo sa Panginoon, sa ating mga talento, Hahabaan ng Panginoon ang ating buhay. Bakit? Dahil pinapabanal po tayo sa ating mga salita, sa ating mga iniisip, sa ating mga gawa. Kaya kailangan anuman ang talento na meron tayo, gaano man ito kaliit, o gaano man ito kadami, o gaano man ito kakonti ang mga talento, ano, may iba't iba kasi po tayong talento, pagka ginamit ito sa Panginoon, ay magiging katanggap-tanggap po ang ating paglilingkod sa Kanya. At bibigyan niya tayo ng mahabang panahon para mapaglingkuran pa siya. Ano, ipanalangin natin na ang sa lahat ng ating panahon, sa lahat ng oras na ating iginugol, nawa ay magamit ito sa wasto at maipabatid pa natin sa mga tao ano yung katotohanan at sino ang Diyos na ating pinaglilingkuran. Malalim na paghinga. Kung ang mga depekto sa kanilang paraan ay ng pagbigkas ay magpapasailalim sa pagpuna at pagwawasto, maaari nilang mapagtagumpayan ang mga depektong ito. Dapat silang magsanay ng matyaga sa pagsasalita sa mababa, malinaw na tono na nagsasanay or nagsasanay ng mga kalamnan sa tiyan sa malalim na paghinga at ginagawa ang lalamunan bilang daluyan ng komunikasyon. So, sa atin po palang paggamit ng mga talento na pinagkaloob sa atin ng Panginoon, dito po na-exercise kung sino tayo at ano yung ating paraan o paano tayo magsalita. Hindi lang sa pagsasalita, pati na rin sa pagbibigay ng mga impormasyon sa mga tao. Kaya kailangan pangalagaan natin itong daluyan ng ating boses, itong daluyan ng ating hininga, para hindi po tayo kabado o hindi tayo kakabahan sa panahon na tayo magsasalita. Dahil itong ating lalamunan, atin po itong pangalagaan. Kung maaari, huwag po tayong kumain ng matatamis para magpatuloy po at hindi tayo mabulunan or something may diferensya sa ating mga lalamunan. Pangalagaan po natin ito dahil ito po yung kalusugan na pinagkaloob sa atin ng Panginoon na dapat nating magamit sa kanyang gawain. Marami ang nagsasalita ng mabilis at sa mataas, di natural na tono. Ang ganitong kasanayan ay makakasira sa lalamunan at mga baga. Bilang resulta ng patuloy na pang-aabuso, ang mahihina na mamagang mga kalamnan ay maaaring magkasakit at maaaring magresulta sa pagkakaroon ng tuberculosis o pagkakaroon ng consumption. So, may mga karamdaman po pala pagka napapabayaan natin na pangalagaan ang ating mga kalusugan. Magiging kung tayo ay mga tagapagdala ng katotohanan, kailangang maipakita natin na tayo ay malusog sa pangangatawan. Dahil walang makikinig sa'yo pagkat ikaw ay masakitin. Kaya Napaka-bless po, binibigyan talaga tayo ng paalala ng Panginoon paano pangalagaan ang ating kalusugan upang atin po itong magamit sa nagtatapos na gawain ng Panginoon. Meron tayong mga karamdaman na kailangang magamot at hindi pa tayo nagkakasakit, kailangan na natin itong iwasan. At pinapayuhan na nga po tayo ng Panginoon sa dapat natin gagawin para mapangalagaan ang ating katawan. Tamang paggamit ng mga kalamnan sa tiyan. Ang kultura ng tinig ay isang paksa na may malaking kaugnayan sa kalusugan ng mga estudyante. Dapat turuan ang mga kabataan kung paano huminga ng tama at kung paano magbasa ng sa gayon ay walang di natural na pilit sa lalamunan at mga baga, kundi ang gawain ay maibabahagi sa mga kalamnan sa tiyan. So sa ating pagsasalita, maging mapagbantay po tayo, maging maingat. Dahil ito yung kailangang pangalagaan ang ating mga lalamunan at kung paano tayo magsalita, hindi masyadong mataas. May mababa lang na tono dahil pagka nag-high pitch ka na sa lalamunan mo pa lang, ay baka masira yung vocal organ natin, yung boses natin at magkaroon tayo ng tonsillitis or mga iba't iba pang karamdaman. Kaya sa ating buhay, pagka tayo nagsasalita, kinakailangan na maging maingat paano ito gamitin sa tama. Ang pagsasalita mula sa kalalamunan na nagpapalabas ng tunog mula sa itaas na bahagi ng boses ay nakakasira sa kalusugan ng mga organong ito at nagpapababa ng kanilang bisa. Ang mga kalamnan sa tiyan ang dapat magsagawa ng pinakamabigat na bahagi ng trabaho. Ang lalamunan ay ginagamit bilang daluyan. So, isa po talagang pagpapala sa Panginoon. Bakit niya tayo binibigyan ng lalamunan? Para ito'y daluyan ng komunikasyon, ng mga kwento o salita na lumalabas sa ating mga bibig ay kailangang piliin dahil tayo po ay pag-aari ng Panginoon. Binigay niya ito sa atin para mapaglingkuran natin siya sa pamamagitan ng mga bagay na ito. Kaya wag na wag po tayong maging pabaya na gamitin ang daluyan ng ang ating mga boses, ang ating mga bibig, ang ating dila, magsalita ng tama, ng may kabanalan at wasto upang mapaglingkuran natin ang Panginoon ng tapat. Ihingi natin sa Panginoon ang gabay, paano o kailan magtatahimik, kailan magsasalita. Dahil ang daluyan ng ating mga boses ay ipinagkaloob sa atin para magamit sa kanyang gawain. Sa pagpapatuloy, maraming namatay na sana ay nabuhay pa kung sila ay tinuruan kung paano gamitin ang boses ng tama. Ang tamang paggamit ng mga kalamnan sa tiyan, sa pagbabasa at pagsasalita ay magiging lunas sa maraming problema sa boses at dibdib at magbibigay daan sa pagpapahaba ng buhay. So ito pong ating mga salita, nagbibigay comfort, nag-aaliw sa mga taong may problema. Ngunit pagkamali ang ating paggamit sa ating mga salita, mga kapatid, ang mangyayari din is magkakaroon din ng karamdaman ng mga taong ating na ating napagsasabihan. Pagka tayo ay galit, huwag agad tayong magsalita. Hayaan natin na manahimik at lumamig ang ating init. Yung init natin, nagagalit tayo, huwag agad tayo magsasalita. Baka sa taas ng salita natin, masisira pa ang ating lalamunan, magkakaroon pa tayo ng karamdaman, nakakalungkot, na malulungkot ang mga anghel pagka nagiging pabaya tayo sa ating mga boses, kahit sa tinig, kahit sa tono ng ating mga salita. Pagpapanatili ng lakas sa panalangin. Nakita ko na ang ilan sa ating mga ministro ay hindi nauunawaan kung paano mapanatili ang kanilang lakas upang makagawa ng pinakamalaking halaga ng trabaho ng walang pagkapagod. Hindi dapat manalangin ang mga ministro ng sobrang haba or sobrang taas na nagiging sanhi ng pagkapagod sa kanilang lakas. Hindi kinakailangan na pagod ang lalamunan at mga baga sa panalangin. So ito po yung paalala sa atin bilang mga manggagawa ng Panginoon, mga ministro, mga workers. Nawa ay atin po itong pakinggan, itong ating pag-aaral ngayon. Na sa ating pagpanalangin, lalo na sa kongregasyon, huwag nating masyadong itaas ang boses. Kailangan mababa lang. At sa katamtaman lang, hindi din mahaba o hindi mahaba ang ating mga panalangin upang ang mga tao na ating kasama sa panalangin ay hindi mainip at hindi pagod ang ating mga lalamunan sa pagsasalita sa panalangin. Dahil suggest nga o sabi nga ng ating Panginoon, kailangan kung manalangin tayo ay wag po tayo o wag nating habaan. At binibigyan naman tayo ng gabay ano ang dapat ipanalangin, dapat specific lalo na sa kadamihan o sa karamihan. Sabi pa dito, ang tenga ng Diyos ay laging bukas upang pakinggan ang taimtim na mga pakiusap ng kanyang mga mapagpakumbabang lingkod. At hindi niya hinihingi na maubos ang mga organo ng pagsasalita sa paglapit sa Kanya. Ang perpektong pagtitiwala, matibay na pag-asa, matatag na pagtanggap ng mga pangako ng Diyos, ang simpleng pananampalataya na siya ay naroon at siya ay nagagantimpala sa lahat ng masigasig na naghahanap sa Kanya, ang siya ring magtatagumpay sa Diyos. So mga kapatid, tandaan natin na ang pandinig ng ating Panginoon ay bukas para sa mga mapagpakumbabang mga lingkod niya. At sa ating panalangin, pwede po talaga or pwedeng-pwede po talaga tayong manalangin na specific ano yung kailangan mo, lalong-lalo na sa ating mga manggagawa, di ba? May mga prayer request tayo na nagpapatibay ng ating mga pananampalataya. Nawa, atin po itong idulog sa Panginoon, ihingi sa Kanya ang gabay upang Kanya pong dinggin. Dahil ang sinumang masigasig, may kasipagan mga kapatid na lumapit sa Panginoon, sinasabi niya sa Kanyang salita na siyang magtatagumpay sa Diyos. Impluwensya ng tamang pagtuturo. Dapat magkaroon ang ating mga institusyon ng edukasyon ng lahat na kinakailangang kagamitan para sa pagtuturo tungkol sa mekanismo ng sistema ng tao. Dapat matutunan ng mga estudyante kung paano huminga, magbasa at magsalita ng walang pilit sa lalamunan at mga baga, kundi sa mga kalamnan sa tiyan. So, kailangan ding mag-aral ang mga guro sa aspetong ito. Ang ating mga estudyante ay dapat magkaroon ng masusing pagsasanay upang makapasok sa aktibong buhay na may matalinong kaalaman tungkol sa katawan na ibinigay ng Diyos sa kanila. Ituro sa kanila na dapat silang magpatuloy sa pagkatuto habang sila ay nabubuhay. At habang tinuturuan mo sila, tandaan mong sila ay magtuturo sa iba. Ang iyong aral ay mauulit para sa kapakinabangan ng mas marami pang tao kaysa sa mga naroon sa iyong harapan araw-araw. So, tayong lahat ng mga kabataan pa, tayong mga estudyante, pag tayo ay natututo sa isang guro ng mga iba't ibang subject, lalong-lalo na sa pangkalusugan, sa ating mga pagkain, sa mga doktrinal na bagay at mga katotohanan, ang lahat ng ito ay atin po itong pag-aralan. At the more tayong nag-aaral, the more din po tayong nagtuturo. Ma-online man yan, sa personal man yan, ano man yung estilo ng pagtuturo mo, madidevelop kasi doon yung karakter natin. Ano, paano magbibigay ng pabalita sa mga tao. Kaya nawa sa ating pag-aaral ngayon ay bigyan natin ng lugar sa ating mga puso ang bawat detalye ng katotohanan ito. Dahil napakalaki po ang halaga kasi habang tayo naninirahan dito sa mundo ay Tayo po ay matututo. Walang hanggan po ang habang buhay po ang ating pag-aaral. Bagkus, marami pa po tayong dapat na i-learn, marami din po tayong i-unlearn. May mga bagay tayong dapat malaman at may mga alam tayo na hindi dapat nating malaman, kundi i-unlearn natin, mga kapatid. Ano? Kaya, nawa marami po tayong natutunan sa ating pag-aaral ngayon kasi tayong lahat ay, di ba, nag-aaral sa paaralan ni Kristo, paanong magpakumbaba, paanong lumapit sa Kanya, at higit sa lahat, paanong pangalagaan ang ating katawan, ang ating pisikal na pangangatawan. Dahil pag may karamdaman, nagiging pabaya tayo sa ating mga pisikal na pangangatawan, maapektuhan po ang ating spiritual na aspeto. Mawawalan po tayo ng sigla na magbasa ng salita ng Panginoon. Pagka, halimbawa na lang, pagka nasisira na yung ating paningin, ay mawawalan na tayo ng interes na magbasa ng salita ng Diyos. Kaya pangalagaan po natin itong mga organ, itong mga system ng katawan natin para mapaglingkuran natin siya ng tama at magamit ito sa kanyang gawain. Kaya mga kapatid, maraming maraming salamat sa inyong pakikinig sa umagang ito. And I am your presenter, Sister Daniela, and thank you for watching. God bless!